Dumating na ba ang inyong BPI credit card replacement? Tara! Turuan kita paano ito i-activate. Ito ang mga kinakailangan mo para ma-activate ang inyong BPI credit card. Una, ay ang QR code na kasama sa mail na pinadala sa inyo. Pangalawa, ay mobile phone na may camera. Pangatlo, ay Wi-Fi or mobile data connection sa inyong gagamitin na mobile phone. At pang-apat, ay existing BPI online account. I-scan ang QR code na ito gamit ang inyong phone camera. May makikita kang link mula sa pag-scan ng QR code. Pindutin ang Show Options. Pagkatapos, ay pindutin ang Open Link. Mula sa link na iyong na-click ay dadalhin ka sa screen na ito kung saan kailangan mong mag-login. Dito mo gagamitin ang iyong existing BPI online banking account username at password. I-enter lang ang iyong BPI online account username sa username field. At sa baba nito, ang iyong password. Pagkatapos ay itap lang ang accept. After ng submission of correct username at password, ay magpapadala si BPI ng OTP code sa mobile phone number na associated sa inyong BPI online account. I-enter lang ang 6-digit code sa field na ito. Then itap ang submit. Next is, kailangan nating piliin ang card type at card number ng BPI credit card na i-activate. Piliin ang BPI Rewards Card sa card type at ang specific na card number. Mas madaling ma-identify ang card number kasi makikita mo din dito ang account name holder ng card. By the way, maaaring may more than one option na pagpipilian sa listahan ng card number. Depende ito kung meron kang supplementary card. Mag-scroll sa dulo ng page na ito hanggang sa makita mo ang Clear at Submit na buttons. I-tap ang Submit button. Bago ma-submit ang form ay bibigyan ka pa ng isang pagkakataon para ma-review ang details ng card na pinili mong i-activate. I-check lang ang details nito at kung sigurado kang correct ang mga information na nakikita mo, ay pindutin lang ang submit button. Once makita mo na ang message na ito, ay activated na ang iyong credit card. Ibig sabihin, ay pwede mo na itong gamitin sa iyong purchases. May questions ka ba? I-comment na yan.